So ayan mga kadabs, bali update tayo sa ating network switch or switches cabinet server natin. Bali ang nangyari, nagkaroon ng problem nga dun sa ating firewall. Nasira yung kanyang power supply. Tapos nilagyan natin ng modified power supply ng computer unit. Tapos yung second na nangyari sa kanya, nakurap yung pinaka OS niya or kumbaga sa PC operating system niya. Tsaka hindi na namin na-recover sa madaling salita. Bali ang ginawa namin ngayon is nag-update tayo or upgrade. Masasabi namin upgrade kasi yung ating firewall na yon, ito siya. SonicWall firewall is since 2000 pa siya, year 2000. Almost 24 years na siya. Ito yung ating kinabit or pinalit sa kanya, yung acrosser. Yan. Na mayroong tatlong port ng SSD. Ito. Yan siya. 1, 2, 3. Bali may naka-install dyan ngayon, dalawang SSD. Naka ano siya, mirror. At saka ito, meron siya dito LAN port tsaka 1 port. Ito, dalawa, 1 and 2. Yan yung 1 port, 1 LAN namin or yung WLAN or 1. Tapos ito naman yung LAN namin. Ito si 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos ito yung sa console, MGM, tapos USB, tsaka itong para sa fiber. So ayan, bali hindi namin ginamit itong sa fiber. Ito din. Ito ginagamit namin USB to remote and maglagay ng keyboard tsaka mouse. Tapos ito yung monitor niya. Totally yung monitor naka-display lang yan for showing lang na working siya. Pero kino-connect pa rin namin siya sa browser ng desktop computer or laptop computer through LAN or local area network. So ito yon.
Tapos kino-configuration siya. Bali, ang naka-install dito na pinaka-OS niya is pfSense. Yan. Yung naka-install dito. So, from SonicWall Firewall kami, nagkaroon kami ng unit na acrosser. Tapos yung naka-install sa kanya is pfSense. Bali, nag pfSense kami kasi yung pfSense wala siyang annual renewal or license renewal or kung ano pang term yan. Wala siyang subscription or like just like that. Wala siyang ganoon na yearly subscription or yearly na binabayaran. Ito naman, si pfSense, ang mga features nito is kusa nyong i-update or manually mag-update kayo or yung mga group support sa mga Facebook or Google, meron namang nag-a-update doon. Tapos ang gagawin nyo is ika-copy nyo lang doon sa pinaka OS nito yung mga update nung pfSense. So, ayan, bali, nung last binidyohan ko to, medyo makalat yung mga wire na. Ngayon, tatlo na lang yung naka, ano dyan, direct. Ito nga, kasi ito yung rekta namin papuntang Converge at saka PLDT. So, bali, itong one namin is si wireless area network is ito si 1 ay number 1 dito is yan yung Converge namin. Tapos yung number 2 is si PLDT. So yun lang mga kadabs, update lang tayo sa ating data server o switches server. So ito ang nangyari ngayon. Nagawa na namin ng paraan. At saka may in-install din kami na NAS. Ito. Itong